May isang taong tinakpan ang katotohanan, nadulas ang pangalan mo, at nanlambot ang tuhod kung nakarating ka rito, hindi ito aksidente. Ang uniberso ay bumubulong, at pinatutunayan ng Diyos, mayroong isang bagay na kailangang marinig ngayon. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay ginabayan ang iyong mga hakbang hanggang sa sandaling ito, at wala sa mga ito ang nagkataon lamang. Huminga ng malalim. Nararamdaman mo ba ang banayad na presensya sa paligid mo? Ito ang hawak ng banal na nagsasabi, makinig ka gamit ang puso, hindi sa takot. Bago tayo magpatuloy, nais kong itanong sa iyo, saan ka nanonood ngayon? Isulat mo sa mga komento, dahil ang espasyong ito ay higit pa sa isang video, ito ay isang pagkikita ng mga kaluluwang magkakakilala sa katahimikan. May presensya bang nasa iyong isip, hindi ba? Isang tao na hindi na kaya ng panahon na burahin, kahit na sinubukan ng panahon. Nararamdaman mo, doon sa kaibuturan, na may isang bagay sa pagitan nyo na hindi pa nagtatapos, kundi nanahimik lamang. Parang isang bintanang sarado na nagpapadaan pa rin ng liwanag sa mga puwang. Ang hangin ay nagdadala ng mga alaala, ang puso ay tumutugon ng may pagkabalisa, at nauunawaan ng kaluluwa, mayroong isang bagay pa dito. Ang taong iyon ay maaaring malayo, marahil nasa ibang lugar, sa ibang bilis. Ngunit may mga sandali, kasing bilis ng isang kurap ng isip na naaalala niya. At kapag naaalala, gumagalaw ang uniberso. Ang mga anghel ay nagmamasid sa inyong dalawa, binabantayan ang hindi nakikitang sinulid na hindi kailanman naputol. Dahil kahit na ang katahimikan ay bumabalot, nagsasalita ang tunay na koneksyon sa ibang mga paraan. Marahil ay sinubukan mo ng kalimutan. Marahil ay sinabi mo sa sarili mo, mas mabuting magpatuloy. Ngunit ang mga pagkakatulad ay nagsimulang mag-ulit, hindi ba? Isang pangalan na biglang lumalabas. Isang musika na nagsasabi ng hindi mo kayang bigkasin. Isang panaginip na parang mas alaala kaysa kathang isip. Ito ay mga senyales, maliliit na paalala na ang hindi nakikita ay kumikilos. Ang Diyos, sa kanyang tahimik na katalinuhan, ay pinahihintulutan ang ilang mga alaalang bumalik hindi para masaktan, kundi para magpagaling. Mayroong isang bagay na hindi nasabi sa pagitan mo at ng taong iyon. Isang katotohanan na itinago, marahil ay itinago sa likod ng pride o takot. Ngunit ang puso, ah, ang puso, hindi kailanman nakakalimot sa naramdaman ng totoo. Ang taong ito ay sinubukang itago ang kanyang nararamdaman. Sinubukan niyang takpan ang katotohanan sa pamamagitan ng mga gawain, katahimikan, at mga bagong landas. Ngunit may mga sandali kung kailan ang pagbabalatkayo ay nahuhulog. Ang pangalan na nababanggit. Ang tingin na nawawala sa kawalan. Ang puso na nanghihina at ang katawan ay nararamdaman ito. Alam mo ba yung pakiramdam na parang pinaglaruan ka ng uniberso upang ipaalam sa iyo ang hindi mo pa maunawaan? Ito'y dahil sa ang katotohanan ay hindi kayang itanggi ng matagal. Ang taong ito ay nakakaranas ng pangungulila. Ngunit ang orgulyo at takot ay nakasuot ng mabibigat na maskara.
Ang takot na mata-reject. Ang takot na amining nagkamali. Ang takot na sumuko sa kung ano ang mas higit pa sa rason. At ikaw, sa iyong bahagi, ay nararamdaman ang etyo ng katahimikan na iyon. Minsan ito'y nalilito ka bilang kawalang interes, ngunit hindi iyon ang totoo. Ito'y pagkaduwag sa emosyon. Ito'y ang pag-iwas sa isang bagay na, sa kaibuturan, ay nakasulat na sa mga bituin. Ang mga anghel sa langit ay pagmamasdan ang koneksyong ito ng may lambing. Alam nila na may mga kaluluwa na nagtatagpo ng maaga bago pa sila maging handa. At kapag nangyari ito, pinahihintulutan ng Diyos ang distansya, hindi bilang parusa, kundi bilang pagtututo. Dahil may panahon ng paglapit at may panahon ng pag-unawa. At marahil ang oras ng pag-unawa ay ngayon mismo. Nararamdaman mo, hindi ba? Kahit na walang mga salita, mayroong enerhiyang paggalaw sa pagitan nyo. Parang isang apoy na patuloy na hindi namamatay. Ang taong ito ay sinusubukang magpatuloy, ngunit bawat pagtatangka ay parang bumabalik sa simula, sa iyong pangalan, sa iyong alaala. At may mga araw na, hindi mo alam kung bakit, nararamdaman mo rin ang isang presensya. Parang may isang tao, sa katahimikan, na iniisip ka. Ang uniberso ay banayad, ngunit makatarungan. Wala sa katotohanan ang nawawala. Maaaring magbago, magmature, matulog sa maikling panahon. Ngunit hindi ito nawawala. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa kanyang nararamdaman. Kunwari ilimot na, ngunit nahuhulog sa mga munting pagkakamali. Sa tuwing mababanggit ang pangalan ng hindi sinasadya. Sa tuwing bumibilis ang tibok ng puso ng walang dahilan. Sa tuwing iniisip ng walang tigil na bumalik sa isang ligtas na lugar, ang iyong mga mata, enerhiya, at boses. Maaaring hindi mo pa naririnig, ngunit may mga dasal na ang taong ito na ginawa para sa iyo ng tahimik. Mahiyain na mga hiling, magulo, halos nakatago, ngunit taos puso. At narinig ito ng langit. Sinasagot ng Diyos kahit ang mga bagay na sinusubukang patahimikin ng takot. At sa eksaktong sandali na ito, iniimbitahan ka niya na magtiwala, walang nawawala sa mga bagay na totoo. Maaaring may katahimikan, maaaring may distansya, ngunit walang pagkalimot. Napapansin mo ang mga palatandaan, hindi ba? Mga pangarap na may kakaibang kahulugan. Mga landas na nagtatagpo ng hindi sinasadya. Mga mensahe na dumarating kapag iniisip mong sumuko na. Ito ay mga paalala na mayroong pinagtatrabahuhan sa hindi nakikita. Marahil hindi pa oras na kumilos, kundi oras upang maintindihan. Ang oras ng Diyos ay perpekto, at bawat hakbang sa hindi nakikita ay bahagi ng plano. Kailangan ng taong ito ng tapang, at ikaw naman, ng kapayapaan. Habang natututunan niyang kilalanin ang kanyang nararamdaman, ikaw naman ay natututo na magtiwala sa kung ano ang nararapat sa iyo. May mga pagkikita na pinapatigil ng uniberso upang pareho kayong lumago. At kapag kayo ay nagmature na, ang muling pagkikita ay nagiging hindi maiiwasan. Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi naglalaho, ito lamang ay nagbabago hanggang maging handa na.
Huminga ng malalim. Pumikit. Damdamin mong dumadaan ang pangalan ng taong iyon sa iyong isipan ngayon. Napapansin mo ba kung paano may halo ng pangungulila at katahimikan? Ito ay ang enerhiya na gumagalaw, nililinis ang naiwan ng panahon. Hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Ibinabalot ka ng mga anghel sa liwanag ngayon. Nikang hiling, huwag magduda. Ang tunay ay natutuklasan ang daan pabalik. At kung naririnig mo ito, ibig sabihin ay nagsimula na ang uniberso na ihanay ang mga bagay na tila hindi posible. Ngunit may isa pang bagay na kailangang maisiwalat. Dahil ang katahimikan ng taong ito ay hindi walang laman, ito ay refleksyon ng isang lumang takot. At ang takot na ito ay malapit ng lumitaw. May anino na lumalambong sa koneksyon na ito. Ang tawag dito ay takot. Ang takot na maramdaman ng labis. Ang takot na mawalan ng kontrol. Ang takot na magpaubaya sa isang bagay na hindi maipapaliwanag ng mga salita. Ang taong ito ay nakakaramdam ng malalim, ngunit nagtago sa likod ng katahimikan. Hindi dahil sa walang pakialam, kundi dahil hindi marunong humarap sa tindi. Ilang beses mong naramdaman na ang katahimikan ay nagsasabi ng higit pa sa anumang mensahe. Na ang kawalan ay sumisigaw. Na ang malayong tingin ay may dalang mga katotohanang hindi kailanman inamin ng bibig. Iyan ang sakit ng mga espiritual na ugnayan, nakikipag-usap sila kahit na sinusubukan ng ego na protektahan ang sarili. Lumayo ang taong ito dahil nagsimulang sumakit ang katotohanan. At kapag masakit ang katotohanan, ang hindi pa handa ay tumatakas. Ngunit ang sinusubukan niyang itago ay ang mismong nais ipakita ng Diyos. Walang kapayapaan ang puso ng taong ito. May mga gabing nararamdaman niyang nariyan ka, kahit ayaw niya. May mga sandaling ang katawan ay kumikilos ng hindi maintindihan, bumibilis ang tibok ng puso, nawawala ang isip, nanginginig ang kaluluwa. At doon nagsisimulang kumilos ang uniberso. Dahil kapag tinatawag ng isang kaluluwa ang isa pa, nakikinig ang kalangitan. Naramdaman mo na ba na may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Hayaang magpahinga ang tanong na ito sa iyong puso. Dahil eksakto itong nangyayari. Tinatangkang kontrolin ng taong ito ang kapalaran, ngunit ang kapalaran ay sa Diyos. At kapag nais ng Diyos na magkasama ang totoo, ginagamit niya ang oras, ang katahimikan, kahit ang sakit, ngunit hindi kailanman ang pagkakataon. Ang paglayo ay isang pagsubok. Isang pagsubok ng pananampalataya, pasensya, pagsuko. Habang hinahanap mo ang mga sagot, ang taong ito ay hinahanap ang pagtakas. Ngunit ang daang tumatakas sa katotohanan ay palaging bumabalik sa puntong itinanggi ito. Tahimik na nagtatrabaho ang mga anghel na tagapagbantay. Pinalilibutan nila ang taong ito ng mga alaala mo, ng mga palatandaan na nagpapakaba sa kanya. Hindi bilang parusa, kundi bilang tawag.
Dahil may isang bagay na kailangang kilalanin. Ang katotohanang sinubukan niyang itago, ang katotohanang iyon ay may pangalang iyo. Nararamdaman mo kung may isang bagay na tumutugma sa iyong espiritu. At, kahit walang paliwanag, may isang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyo. Kaya minsan, nararamdaman mo ang biglaang lungkot, isang emosyonal na pagkapagod na walang dahilan. Ito ay ang enerhiya ng taong iyon na dumadampi sa iyo. At kapag ang pangalan ay tumatakas, kapag ang katawan ay nanghihina, kapag ang puso ay nangungulila, ito ay kaluluwa niya na kinikilala ang katotohanan. Mapagpasensya ang uniberso, ngunit hindi nito matiis ang kasinungalingan ng matagal. Lahat ng pinipigil ay bumabalik sa ibabaw. Lahat ng tinatago ay inilalantad ng liwanag. Ang taong ito ay makararamdam ng bigat ng katotohanan. Susubukang lumaban, ngunit may mga bagay na hindi maaaring patahimikin. At ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay naghahanda na ng tamang sandali para sa pagbubunyag na ito. Ngunit hanggang doon, ang iyong papel ay magtiwala. Huwag magpilit, huwag habulin, panatilihin lamang ang puso na nagliliyab. Dahil kapag ang pag-ibig ay tunay, ang uniberso ay nagsasabwat upang pareho kayong magpanibagong kita, kahit pa ipilit ng mundo na paghiwalayin kayo. At kung ang pangalan ng taong ito ay sumagi sa iyong isip sa panahong pinapanood mo ang video na ito, hindi ito pagkakataon. Ito ang senyales na iyong kinakailangan. Mayroong isang bagay na malapit nang mangyari. Isang hindi inaasahang komunikasyon. Isang hindi inaasahang pagtagpo. Isang mensahe na babasag sa katahimikan. At kapag nangyari ito, mararamdaman mo, sa pagitan ng mga linya, na ang mga anghel ay isinulat ang kwentong ito mula pa noon. Dahil dito, huwag matakot sa katahimikan. Ito ang lupa kung saan ang Diyos ay nagtatanim ng mga sagot. At kapag hindi mo inaasahan, ang taong ito, na matagal nang lumalaban sa kanyang nararamdaman, ay haharap sa kanyang sariling katotohanan, ikaw. Ang pangalan ay tatakas muli. Ang boses ay manginginig. Mararamdaman ng katawan at sa wakas, aaninawaan ng puso. Lahat ng itinago ay ibubunyag. Dahil ang pag-ibig na mula sa Diyos ay hindi maitago, hindi maitago kailanman. Huminga ng malalim. Maramdaman. Mayroong isang bagay na kumikilos sa hindi nakikita. At sa susunod na bahagi ng mensaheng ito, maintindihan mo kung ano ang inihahanda ng uniberso, at kung bakit ang katahimikan na ito ay malapit nang matapos. Ang uniberso ay nagsimulang kumilos. Dahan-dahan. Tahimik. Parang pagsikat ng araw na hindi napapansin hanggang sa ang liwanag ay tumama sa mukha. Ang mga anghel na tagapagbantay ay papalapit na sa kwentong ito na may mga kamay ng paghilom. Hindi sila dumarating upang buhayin muli ang nakaraan, kundi upang palayain kung ano ang nanatili roon. Ang taong ito ay nararamdaman ng isang bagay.
Nararamdaman ng sobra sa ipinakikita. At may mga araw na ang alaala ng pangalan mo ay hindi maiwasan. Hindi dahil ang oras ay nabigo, kundi dahil ang puso ay tumatangging kalimutan ang totoo. Natatakasan ang pangalan. Humihigpit ang dibdib. Nagmamadaling mag-isip. At, bigla, nauunawaan ng taong ito, ang itinangkang itago ay kailanman hindi umalis. Matyaga ang uniberso, ngunit mapilit din kapag may nakatakda, gumagawa ang buhay ng libong paraan upang maglapit muli. Isang mensaheng dumating ng mali. Isang kanta sa tamang sandali. Isang panaginip na inuulit ang parehong sulyap. Lahat nagkakaisa. Lahat nag-aayon. Lahat nagsasalita. Diyos, sa kanyang tahimik na karunungan, nagsimulang tahiin ang mga di nakikitang hiblang mag-ugnay sa inyo. Hindi sa pilitan, kundi may layunin. Sapagkat ang TunayNaPagIbig ay hindi bumabalik bago dapit oras, bumabalik kapag handa na ito upang tumagal. Nararamdaman ng taong ito ang bigat ng katahimikan. Ngunit kasabay nito, lumilitaw ang pagsisisi. Ang alaala ng bawat salitang hindi nabanggit, ng bawat kilos na naantala. At bulong ng mga anghel, ngayon ang panahon ng katotohanan. Ikaw, sa iyong panig, nagsisimulang makadama ng kapayapaan. Para bang ang puso, kahit wala pang mga sagot, ay nagtitiwala. Sinasabi ng Diyos, inaalagaan ang anuman na iyo. Ang mga panalangin lihim mong binigkas ay nadinig. Wala ni isa ang nasayang. Bawat isa ay tinipon at isinukli sa anyo ng mga palatandaan, mga pagkakataon, muling pagkakaugnay. May nangyayari sa kasalukuyan at nararamdaman mo ito. Iniisip ka ng taong ito higit sa kanyang inaamin. Sa gitna ng ligalig at mga pagsubok na makalimot, ang isip ay nagpupumilit. Humihinga ang pangalan mo. Kinikilala ng kanyang puso. Habang higit na tinatangkang takpan, lalo itong lumalakas. Sapagkat ang uniberso ay ibinabalik ang totoong nararamdaman, tinutunaw ang pangungulila sa tapang. At ang tapang ay dumarating. Nagsisimulang magbukas ang puso ng taong ito. Marahil hindi sa mga malalaking salita, kundi sa mga kilos na nagbubunyag ng sinubukang limutin ng panahon. Natutunaw ang mga anino. Nababawasan ang takot. At kapag kinikilala ng kaluluwa ang purong katotohanan, yumuyukod ang pagmamalaki. Maaring mapansin mo ang mga palatandaan. Isang hindi inaasahang pag-uusap. Isang kakaibang enerhiya. Isang pakiramdam ng kapayapaan sa gitna ng pangungulila. Ito ang mga unang tibok ng muling pagkikita na inihahanda ng uniberso. Si Diyos ay tahimik na nagtatrabaho, ngunit gumagalaw ng may katumpakan. Naniniwala ka bang ang katahimikan ay nagsasalita rin? Isulat sa mga komento sapagkat dito nahahayag ang pag-ibig. May isang bagay na malapit nang ipakita. Isang bagay na iningatan ng panahon, ngunit nais palayain ng kapalaran. Magtiwala. Huminga. Hayaan si Diyos tapusin ang kanyang sinimulan. Sapagkat ang banal na pag-ibig ay laging nakakahanap ng daan pabalik.
May mga tali na hindi nasisira ng panahon. May mga damdamin na hindi mailalarawan ng mga salita, ngunit nabubuhay sa katahimikan. Ikaw at ang taong ito ay dalawang kaluluwa na nagkakilala bago pa maunawaan ang dahilan. Marahil ay nagkaligaw, nasaktan, nagkalayo. Ngunit ang mga bagay na galing kay Diyos ay hindi nawawala. May isang hindi nakikitang taludtod sa pagitan niyo. At ito'y patuloy na binabasa ng mga anghel. Ang bawat distansya ay may layunin. Ang bawat katahimikan ay buto ng pagsisimula. Ang bawat luha ay paghahanda para sa pagbabalik. Walang anu-anong kawalan sa kawalan. Ang kawalan din ay presensya, isang paraan ng pagtuturo at paghubog. Ang taong nagtangkang itago ang katotohanan ngayon ay nagsisimula ng makita ito. Sapagkat hindi maaaring itago ang may kaluluwa. At ikaw ay buhay na kaluluwa sa kanyang daan. Si Diyos, gamit ang mga banayad na kamay, ay nag-aalis ng takot at nagpapaibabaw ng tapang. At kapag dumating ang tamang panahon, hindi una, hindi huli, ang muling pagkikita ay mangyayari. Marahil sa isang saglit na tingin, pero malalim. Marahil sa isang yakap na nagpapagaling. Marahil sa isang simpleng galaw na nagsasabing, palagi kong nadama. Ang pag-ibig na galing kay Diyos ay hindi humihingi. Ito'y naghihintay. Ito'y nagbabago. Huwag nang magduda. Huwag subukang intindihin ang kayang ipaliwanag lamang ng banal. Basta't magtiwala ka. Narinig na ng uniberso ang pangalan mo na binibigkas mula sa kabilang panig ng katahimikan. At ngayon ang vibrasyong ito ay bumabalik sa iyo bilang pangako. Kung inakala mong lahat ay nagwakas, tandaan mo, ang mga tunay na kwento ay hindi nagtatapos. Nagbabago lamang ng anyo hanggang sa sila'y makapagsimula muli. Walang distansya na nagpapawalang bisa sa kung ano ang totoo. Walang panahon na nagpapawalang bisa sa kung ano ang kapalaran. At walang katahimikan na nagpipigil sa kung ano ang itinadhana ng Diyos. Ang buhay ay matalino. Minsan hinihiwalay upang pagalingin. Pagkatapos pinapalapit upang magparami. Ikaw ay nasa tamang lugar. Gayon din ang taong ito. At kapag nahanay na ng uniberso ang mga landas, mararamdaman mo ang kaluwagan sa puso at kapayapaan sa kaluluwa. Sa araw na iyon, mauunawaan mo, ang bawat luha ay may kahulugan. Ang bawat paghihintay ay dasal. Ang bawat katahimikan ay sagot. Ang pag-ibig ay hindi nawawala. Nagiging hinog lamang ito. At kapag bumalik, mas totoo, mas matalino, mas maliwanag ito. Tandaan, ang lahat ng nakalaan para sa iyo ay hindi kailangang habulin, kailangan lang itong makilala kapag bumalik na. Ipikit ang iyong mga mata.
Damdamin ang iniwang pakiramdam sa hangin. May kapayapaan, di ba? Ito ang haplos ng mga anghel na nagsasabing ikaw ay naalala. Ang kwentong ito ay iyo rin. Kahit nagbago na ang mga mukha, pareho pa rin ang pag-ibig at paniniwala ng mga taong nagmahal at patuloy na naniniwala. Ikaw ay pinatnubayan papunta rito. Walang nagkataon lang. Marahil ito na ang sagot na hinihiling ng iyong mga panalangin. Ang uniberso ay nagbubukas ng mga landas, naghihilom ng mga ugnayan, naghahanda ng mga muling pagkikita. At bawat hakbang mo ay pinagpapala ng Diyos. Anong salita mula sa mensaheng ito ang pinaka nakausap sa iyo? Isulat sa mga komento. Hayaan ang puso ang pumili, alam nito kung ano ang kailangang mamulaklak. Maaaring katahimikan. Maaaring pag-asa. Maaaring tadhana. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, i-like ito. Ito ang iyong paraan ng pagsasabi sa mga anghel, tinatanggap ko ang para sa akin. Ibahagi ito sa isang taong kailangan itong marinig. Minsan, ang isang video ay ang yakap na ipinapadala ng Diyos. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell. Ang bawat bagong salita ay maaaring ang senyas na nakalaan ng uniberso para sa iyo. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. May mga anghel sa paligid mo. May mga pangako na natutupad sa katahimikan. Nandito ang Diyos ngayon. Damdamin mo ba ang kapayapaan? Ito siya, nagpapatunay, ang para sa iyo ay patungo na. Isulat ang isang makapangyarihang salita sa mga komento, nagtitiwala, nagtatalaga, naghihintay. Ang mga salitang ito ay nagpapagalaw ng enerhiya. At ang galaw ang lumilikha ng mga himala. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, i-like ito, ibahagi at isulat ang salitang pinaka nakausap ka. Sa ganitong paraan, ang enerhiya ay kumakalat at maaaring ito na ang senyas na hinihiling ng isang tao sa katahimikan. Walang anumang distansya ang nagpapaalis ng kung ano ang totoo. Walang anumang katahimikan ang walang laman. Walang anumang pag-ibig ang nawawala kapag isinulat ng Diyos. Hanggang sa susunod na mensahe. Naway balutin ka ng liwanag ng uniberso at bantayan ka palagi ng mga anghel.